Saan ako magsimula?
Dito ka bakla o papunta ka dyan.
Game. 1, 2, 3. Ako'y laki sa gatas, malusog at masigla. Araw-araw, dalawang baso, lakas resistensya. Ako'y laki sa gatas, malusog at masigla. Tatag buto, ilaw mata, laging masaya. Dalawang baso isang araw ang iniinom ko. Dalawang baso ng Bear Brand at busog-busog ako. Matatag aking buto, malinaw aking mata. Dahil laki sa gatas, malusog at masigla. Tayo'y laki sa gatas, laking Bear Brand tayo. Tayo'y laki sa gatas, sama-sama na tayo. Kaya nating abutin ang ating pangarap, basta laki sa gatas, laking Bear Brand ako. Thank you. Kuya Martin naman.
Martin daw.
Kuya Martin.
Ay, hindi. Ayoko. Ayoko.
Kuya Martin.
Hindi ako prepare.
Tampadong. Tampadong.
Suddenly up. Ako'y laki sa Red Horse, laking Red Horse ako.
Ikaw na, dali na. Yun. Dali na, dali na. Si Eds daw.
Si Vincent Anda mo. Baby Boy.
Eh, kanta ka na.
Eds, dali.